Kapag ang pusa ay nahulog mula sa mataas na lugar, ay maari pa rin itong mabuhay. Ngunit ang mas nakakabaliw ay kapag mas mataas ang kanilang pagkahulog, mas malaki ang kanilang tsansa na mabuhay. Alam mo, ang mga pusa ay may likas na kakayahan na paikutin ang kanilang mga katawan sa himpapawid upang mapunta sa kanilang mga paa. At sa pamamagitan ng pagkalat ng kanilang mga sarili tulad ng isang parachute, pinapabagal nila ang kanilang pagkahulog at pinapalambot ang katawan. Ngunit narito ang kamangha-manghang bahagi. Nagsagawa sila ng isang pag-aaral sa pusa na nahulog mula sa mga gusali at nalaman na ang mga pinsala ay talagang hindi gaanong malala pagkatapos mahulog mula sa itaas ng ikapitong palapag o isang bagay na kilala bilang high-rise syndrome. Nangyayari ito dahil ang dagdag na oras na iyon ay nagbibigay daan sa kanila na ganap na makapagpahinga ang kanilang mga katawan at mas malumanay na kumalat ang epekto.